Kape ako, guys. Ah, kape tayo, ah. <laughs> Agkape tayon. Kape tayon. Ta adda ti Spanish bread ko. Oh, may ara ako Spanish bread, guys. Oh. Kasarap nito. Tingin-tingin ako, baka ano eh, may bibili. Tatamarin na yan sila bibili kapag nagbibideo na naman ako. Mag-antay sila. <laughs> Grabe na mag-antay, ano. Ah, sarap nito, oh. Ang sarap. Naggimas eh. Ah, naggimas, oh. Oh, oh, oh. Sarap, oh. Sarap. Baka namit ba? Kanamit sang Spanish bread ni Ambet. Tumulo.
Ako magayos.
Ano yun? Puto? Taho, puto. Naku po, baka yung puto yan. Taho. Ah, ayoko niyan. Sarap. Ano ito, guys? Kagabi pa to. Dala ng anak ko. Siguro mga ilang piraso to. Nakain ng pusa. Ah, maingay mga bata. <clears throat> Nakain ng pusa, nakatalikod ako, nandito ako sa tindahan, tapos naiwan ko doon, nakain ng pusa yung limang piraso. Yung naibukod ko na para baunin ni mister.
Ang bigat.
Sarap.
Deliver ko kotse. Bilis na lang. Deliver ko kotse.
Lalo na to, guys, kapag ano, mainit. Ah, naku po. Halos nagmi-melt yung loob.
Kotse.
Yung cheese niya. Cheese ba? Sarap. Binabasa ko talaga, my God.
Ah, tumutunog. Tumutunog yung paghigop ni Ambet.
Ikaw, kailangan mo bumili kasi Delivery boy na lang ako.
May tunog. Sarap talaga.
Yes, makakapera pa ako.
Kasi alam nyo guys, babasa-basa to. Basa oh. Di ba? Ayoko yung tuyot. Parang babara sa lalamunan mo. Ito mabasa-basa. Mabasa oh. Oh, di ba? Ayan oh. Oh, ang ganda. Kasi pag tuyot yan, puti, namumuti. Pag tuyot, parang walang kaano-ano kainin. Sarap. Kaya kapag nakakita ako lalo kung 5 piso, tapos nagmi-melt siya, no? Bagong luto, nagmi-melt yun. Naku, ang sarap kainin. Malambot. Malambot yung tinapay niya.
Oh my God, delivery boy. Delivery boy na lang ako. Sa karera.
Ito maliliit to, 3 piso. Sulit.
Pag-aakyat ka, liko-liko ka. Ito.
Kaya alam na ng anak ko kung saan bibili ng ganito. Kasi merong Spanish, merong malapit dito sa amin, tuyot, hindi kami bumibili. Kasi hindi ka ano kumain. Diba? Hindi ka na mauulit. Kasi isang kagat mo pa lang, hindi na sila nasarapan. Ito, baka dalawa ka na. Okay pa.
Uy, ano nangyari sa kotse ko? Tignan mo.
Ha. Sarap. Okay guys. Sarap yung almusal ni Ambet. Spanish bread. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.